Kung saan mabula, doon may butas. Yan, ganun lang. Sprayan lang ng soapy water. Yung gamit namin. Sprayan mo lang. Yan. Andyan yung butas. Meron na siyang vulcanize dati, pero dito siya sumisingaw. Okay, markahan natin yan. Kunin natin yung ating marker para i-pop natin. Hanggang dalawa lang yung pwedeng i-vulcanize dito eh, sa kanila. Pag dalawa na yung vulcanize ng gulong, wala na. Hindi na pwede. Yan lang. Ito yung gamit namin guys na pang vulcanize. Bilog siya, tapos hinihila sa gitna. Tapos bago mo ilagay yan, kailangan mo munang linisin yung butas. Yan, yung surface, tsaka yung butas. So ano yung panlinis dito. Saka mo ilagay yon, ilalapat mo to doon sa loob. Sa loob. Kaya sigurado talagang walang magli-leak. Tapos marami silang mga gamit na pang seal sa loob. Bead sealer, cement, contact cement, ganun.